Tatlong bagsak, binilangan, sentensyado, resulta tayo, wala wins mga boss. Dehado. Congratulations mga idol.
Congratulations mga boss! At dahil tayo ay nanalo, paano mag-withdraw sa laro sa loob ng 2 hanggang 3 minuto? Bago mag-withdraw, kailangan natin i-verify ang ating account. I-click ang more sa ibaba at withdraw. Click Verify Now. Kailangan pong active number or email ang i-register upang ma-receive ang OTP code. Kung hindi po kayo makapag-withdraw dahil walang OTP code, message nyo po ako sa link sa ibaba at tutulungan ko po kayong makapag-withdraw. Bago po tayo mag-proceed, kung number po ang inyong ni-register, magti-text po sila ng 6 na digit PIN or OTP code sa number na inyong ni-register. Kung email naman po ang inyong ni-register, magi-email po sila ng 6 na digit PIN or OTP code. Punta po tayo sa Gmail na ni-register na email para kunin ang OTP code. Kapag nakuha na, i-type ang code. Yehey! Pwede na tayo mag-withdraw. Since activated na po ang inyong account, i-click ang more sa ibaba at withdraw. May apat na paraan po tayo para makapag-withdraw ng panalo. Coordinator, Instant GCash, GCash at Bank. Para sa pinakamabilis na process ng withdraw, coordinator or ang ating agent ang magpa-process ng ating cash out. Register po kayo sa link sa ibaba upang maka-withdraw sa coordinator at maging under ng agent. Para maisali sa group chat, message lang po sa akin. Isulat ang amount kung ilan ang gustong i-withdraw at i-click ang submit. Kailangan po ng ating agent ang reference number para ma-approve ang withdraw. Para makuha ang reference number, pumunta sa withdrawals. I-copy. Mag-fill out ng cash out form at i-send. After 2 hanggang 3 minutes, na-isend na ng ating loader ang cash out sa inyong GCash. Sa instant GCash naman po, 1,000 pesos ang minimum withdraw at 5 minuto lang ang processing kaso mayroong flat fee na 12 pesos na mababawas sa withdraw. After 5 minutes, masisend na po yan sa inyong GCash.
Para naman po sa GCash, up to 5 hours po ang processing at 10 pesos ang minimum. Ito po ay dahil madaming nagwi-withdraw na mga player na walang agent kaya nakapila. I-click ang GCash at isulat ang amount kung ilan at ang GCash number. Para makita ang status ng ating withdraw, pumunta lamang sa More at Withdrawals. Kapag double check, na process na po. Kapag umiikot na dot, processing pa po ang ating withdraw. At kapag yellow arrow, na cancel or refund. Kung gusto nyo naman po mas-end ang inyong cash out sa bank, piliin nyo lang po kung alin bank ang sesenden, amount, account number at ang account name. Congratulations po ulit mga boss. Make sure to register po tayo sa link sa ibaba para makapag-withdraw gamit ang coordinator. Para po ma-assist or sa mga tanong, comment or message nyo lang po ako sa link sa ibaba. Salamat po mga boss sa panonood. God bless.